Expired na kape, naging obra maestra? Ano ang kwento sa likod ni Mister Coffee Painter?
Sisimula ako, yung bata ako, naalala ko, hilig ko na yung i-drawing yung mga mukha ng magulang ko, tita ko, mga kapatid ko. Nung college, uh, eventually nag-aral ako ng fine arts sa University of the Philippines, Diliman, major in visual communications. Tapos doon na nahubog. twenty twenty, nagsimula na yung pandemic. Siyempre, na-lockdown tayo sa mga bahay. Na-curious ako hanapin yung garapon ng kape na niregalo sa akin. So apparently, nakita ko yun, na-expired na pala. So instead na itapon, sabi ko, bakit hindi ko i-try gamitin pagpinta? Pag minimix mo siya, uh, may time na lumalagkit siya. May mga ways ako na ginagawa para hindi, hindi mangyari yon. Tapos eventually, pinopost ko pa isa-isa yung mga painting ko. Ang ganda ng response ng mga kaibigan ko, sa mga friends ko sa social media. So naengkanyo akong ipagpatuloy. Uh, kung nakikita niyo doon sa likod, no? Uh, actually, ay nanay ko, si Evelyn Hernandez. Itong project ko na to, I wanna depict her as a parang our own Mona Lisa. Gagawin ko very detailed yung pagkapinta sa kanya. So excited ako matapos siya. Yeah, si Whang-Od, Apo Whang-Od, isa yun sa very challenging kong ginawa. I think ginawa ko siya for halos isang linggo dahil yung detalye ng mukha niya. Na, tapos isa rin sa nagawa ko si Senator Manny Pacquiao. Pininta ko dyan si Jordan Clarkson, si Ely Buendia, si Darna, even si Bruno Mars. Yung art ko rin kasi naman, it's helping, let's say, may advocacy rin ako, it's helping people around me. Nagkaroon ako ng fundraising noon eh. Nag-organize ako for the transport sector nung pandemic. Yun, it was very successful. We raised close to half a million and help out a lot of uh, drivers, jeepney, tricycle drivers. So, kokonti lang kami nagpipinta kahit sa Pilipinas, iilan lang kami. Maraming questions kung naglalast ba yan. Yun, gusto kong pakita na kahit coffee painting to, it, it can compete. Tingin ko naman hindi naman talaga sa medium yan. Sa, sa artist yan, kung paano niya i-execute, yes. Gagawin. So, yun ang goal ko, mas makilala.